Ka-Dreamers, welcome to Kuya Prof TV. Once again, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan at welcome sa ating Kuya Prof TV. Okay, mga ka-Dreamers, kung ngayon ka lang nakabisita sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel at pakiclick na rin ang red button na yan sa baba para lagi kitang manonotify kapag may mga bago tayong updates dito sa YouTube na ito, sa channel na ito. Okay, layunin po ng Kuya Prof TV na makapagbahagi ng mga importante, practical at mga life-changing insights sa ating mga kababayan. Kung estudyante ka, kung magulang ka, kung negosyante ka, kung empleyado ka, itong vlog na to ay para sa iyo. Nagbibigay po tayo ng mga inspirations para lalo po tayo sumikap sa pag-abot sa ating mga pangarap. Dahil ang mga kasama natin sa YouTube na ito, sa channel na ito, Kuya Prof TV, ang tawag natin sa atin ay ka-dreamers. May mga pangarap sa buhay, matitinding mga pangarap, at gumagawa tayo ng matitinding mga paraan para maabot ang mga pangarap na yon. Okay? So, ngayong araw ay pag-uusapan natin yung isa sa mga letter sa aking ina-advocate na SMILE, 5 Ways to be Happy. Yung letter I po doon ay tumutukoy sa increase your income, increase your investment, and increase your interest and involvement. Okay? Pag-usapan po natin how to increase your income. Napaka-importante po na sinasabi natin sa ating pamilya na mahal na mahal natin sila. Pero hindi po sasapat lang na sinasabi natin mahal na mahal natin sila, pero wala tayong ginagawa para mapaganda yung kanilang buhay. So, napaka-importante po na may paraan tayong ginagawa para tumaas yung kita natin. Maghanap tayo ng iba't ibang sources of income. Okay? You have to increase your income. Paano nga ba patataasin o palalakihin yung income natin? Yung iba po, ginagawa nila ay ginagamit nila yung talentong meron sila. For example, marunong kang mag-drawing, naghahanap siya ng mga taong gustong magpa-drawing at nagdo-drawing siya na may bayad. Okay? Magpapabayad siya syempre. Sabi nga ng mga eksperto, gamitin mo yung talentong ibinigay sa'yo para kumita ng pera, para suportahan ang pangangailangan ng iyong pamilya. Binigay ng Diyos sa'yo yan. Pangalagaan mo, pagyamanin mo para magamit mong paraan para kumita ka ng pera. Maraming mga pamamaraan. Yung talentong binigay sa'yo, yung skills na natutunan mo. For example, napakagaling mong magsulat. Maraming mga tao na naghahanap ng mga writer, pwede ka magsulat para sa kanila. Pwede ka maghanap ng mga trabaho online at naghahanap yung mga iba't ibang company dito sa bansa at sa abroad ng mga writer na katulad mo. Pwede kang pumasok doon, pwede kang mag-apply, for example, sa Upwork, isang website kung saan maraming naghahanap, nag-o-offer ng trabaho at doon pumupunta yung mga company, yung mga individual na gustong magpagawa ng mga bagay na hindi nila kayang gawin para sa kanila.
Okay? Yung isa pa, yung Fiverr. Yung Fiverr po ay isang website din kung saan andun miyembro doon yung mga iba't ibang nag-o-offer ng services. Ang tawag nila doon ay gig. Pag may nakuha kang gig, babayaran ka nila. Depende sa complexity ng trabahong gagawin mo. For example, yung isa sa mga cover ng aking libro ay pinadesign ko sa Fiverr. Okay? So napakaganda ng design na yon at nagamit po natin yung design na yon dun sa ating libro, ang 5 ways, ang Change Your Mind, Your Mindset. Okay? Change Your Mind, Poverty Mindset. Okay? Breaking the Poverty Cycle in Your Family. Yung libro po niyan ay available kung gusto niyo pong umorder sa atin. Pwede niyo po akong i-message sa aking FB page, Kuya Prof TV, or i-message niyo ako sa aking number na ito, 0932-849-3842, at ibibigay ko po sa inyo yung detalye kung paano niyo po marireceive yung libro na yan. Ang Change Your Poverty Mindset, Breaking the Poverty Cycle in Your Family. So, tulad ng sinasabi ko kanina, yung cover ng libro na yan ay pinagawa po natin sa Fiverr. Okay? Yung mga artist doon, yung mga talents doon, pag nakakuha sila ng gig, binabayaran sila. Nagbayad po tayo doon. So, kung ikaw ay may mga talento, may mga skills na pwede mong i-offer sa mga company at sa iba't ibang tao, pwede mong gawin yan online at kikita ka ng pera. That is one way to increase your income. Okay? How about increasing your investment? Napakaganda po na kapag ka may pera ka, gaano man kaliit o kalaki yung pera mo, dapat may nilalaan kang porsyento niyan para sa investment. Okay? May natutunan po ako na isang formula na at least 10% ng kita mo buwan-buwan ay ilalagay mo sa investment. Dapat religiously gagawin mo yon. That is how to increase your investment. Paano po ito gagawin? Maghanap ka ng mga negosyo na nagwe-welcome, okay, tumatanggap ng mga investment kahit 1,000 per month. Baka may mga ganong investment na, may mga ganong negosyo na makita ka at payagan kang mag-invest sa kanila. Sa Pag-ibig po, may investment sila, may investment plan or scheme sila na pwedeng pasukin mo rin at makapag-invest ka dyan. As low as 1,000 to 5,000, pwede ka nang mag-invest. Ito yung tawag po nila ay MP2. Okay? Pwede kang mag-invest dyan at buwan-buwan mag-i-invest ka regularly, maglalagay ka ng investment at pagdating ng 5 hanggang 10 taon, malaki na po yung pera na yan. That is how to increase your investment. Napaka-importante na may investment po tayo dahil yung pera na yon ay magtatrabaho para sa atin. Sabi ko nga lagi sa mga estudyante ko, huwag lagi kayong nagtatrabaho, hayaan nyong yung pinagtrabahuhan ninyo, yung perang pinagsikapan ninyo at kinita nyo ay magtrabaho naman para sa inyo. Okay? And how to do that? Through investment.
May mga iba't ibang paraan din ng investment. Yung iba, ini-invest nila yung pera nila sa negosyo. Dahil sa negosyo, siguradong ito yung magiging daan para ka yumaman. Kaya lang, napaka-risky po niyan. Okay? Pero dapat kung papasok ka sa negosyo, piliin mo yung negosyo na may kinalaman dun sa talentong ibinigay sa'yo. Dahil kung related doon yung negosyong gagawin mo, parang hindi ka nagtatrabaho. Para ka lang naglalaro sapagkat na-enjoy mo yung ginagawa mo. Okay? So napaka-importante po na nag-i-increase po tayo ng investment at ilagay natin yung pera natin sa negosyo sapagkat yung pera na yan ay magtatrabaho para sa atin. Eventually, kapag tumatakbo na ng maayos yung negosyo na yan, may ibang mga tao nagmamanage niyan para sa'yo, ikaw ay nag-iisip at nangangarap na lang kung paano pa mas palalakihin at palalaguin yung ibang po pang negosyo. At pwede ka pang mag-engage into other business na nakikita mong makakatulong sa iba. Sasagutin nito yung mga problema na nakikita, magbibigay ka ng value sa iba dahil ito yung nakikita mong makakatulong sa community mo. Okay? Kung paano mag-isip at maghanap ng tamang negosyo, pag-uusapan po natin yan sa iba nating vlog. At abangan po natin yan sapagkat may ginawa po tayong idea generator model kung saan magagamit po natin yan para makapag-identify, makapag-conceptualize tayo ng effective at napakagandang business na naayon sa skills at sa talent mo na sasagot sa problema ng community. Okay? So pag-uusapan po natin yan sa isang vlog. Now, aside from, nasabi ko na kanina, increase your income, increase your investment, how about increasing your interest and increasing your involvement? Sabi ko nga sa isang talk ko na ginawa sa aking pagbabahagi, hindi lang po tayo kumukuha ng pera at nag-iipon ng pera at ginagamit ito para sa ating kagalingan. May porsyento po dapat ng pera na ito na ibabahagi natin sa iba. So, when you try to increase your involvement, sumasali po tayo sa iba't ibang organization. At yung organization na yan, may mga pangangailangan yan. Yung mga miyembro niyan, may pangangailangan. At doon tayo makakatulong sa pangangailangan na yon. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng bahagi ng pera natin, ng yaman na ipinagkatiwala sa atin, doon sa mga projects ng community o ng organization na yon. At dahil doon makakatulong tayo. Sabi ko nga, yung I ay letter ito sa smile, at dahil sa pagtulong natin sa iba, dahil sa pagdami ng ating pera, dahil sa nakakatulong tayo sa ating pamilya, napapangiti nito ang ating mga labi. Okay? Ngingiti tayo talaga kapag nakakapagbigay tayo ng tulong sa iba.
Okay? Higit sa lahat sa ating pamilya. Kaya napaka-importante po na naiintindihan natin kung paano natin palalaguin at palalakihin pa yung yaman na ipinagkatiwala sa atin sapagkat ito ay gagawin natin, magiging instrumento ito at magagamit natin ito sa pagpapasaya sa iba. Okay? Kung gusto mo pang malinawan ang ibang elements at ibang parte ng ating advocacy, ang Smile 5 Ways to Be Happy, pwede nyo po akong kontakin para sa seminar or sa one-on-one or group coaching, personal or online. Pwede po tayo dyan. Just message me sa aking number 0932-849-3842 o sa aking FB page, ang Kuya Prof TV. Okay? Kung nagnanais naman po kayong kunin ako bilang speaker, pwedeng-pwede po tayo dyan sa inyong mga events, sa eskwelahan, sa company nyo, sa community nyo. Pwede nyo po akong kontakin at maging speaker nyo sa inyong mga events. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating Kuya Prof TV. Dahil ang Kuya Prof TV ay naglalayo na makapagbahagi ng mga importante, practical at life-changing insights para sa ating mga kapwa Pilipino. Okay mga ka-dreamers, patuloy po tayong sumuporta sa ating Kuya Prof TV. Muli, ito si Dr. Aldrin Sacristan aka Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!